So ayan, magandang araw mga ka-scout. Ako nga pala ulit si UncleDrew.ph. So for today's video mga idol, ipakita ko sa inyo ang pinakamasayang team games dito sa scouting. Ang tinatawag na Centipede Relay mga idol. So tara, panoorin natin. Oh, so ayan, kung nakikita nyo, yung pangalawang team or yung gitnang team, hindi sila nagkaintindihan. So, ang larong ito ay dapat paisa-isa muna. Saka naman dudugtong yung nandito na nag-aabang. Ayan. Paunahan ito, maubos yung member nila. Dapat hindi sila mapuputol. Masaya to, masaya. So ayan, bagay na bagay to sa scouting. Kasi tinuturuan dito ng tamang disiplina, tapos teamwork. So ayan, paunahan to maubos ang member. So pwede din pala ito kahit hindi sa scouting. So kung may ano kayo, troop games kayo, or yung kahit sa Christmas party, pwede to. Masaya to, puno ng tawa to. Ayan, masayang laruin to mga idol. Ayan, malapit na. So ayan, ako nga pala ulit si UncleDrew.ph. So, at ito nga pala ang Fun Scouting Games. So ayan, abangan nyo ulit ang mga susunod kong video mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.